Isang singkwenta anyos na lalaki inaresto matapos magpanggap na inaatake sa puso para hindi mabayaran ang kanyang bill sa mga restaurants. Kung ang pamamaraan ng mga taong hindi sapat ang pera para sa pambayad ng kanilang restaurant bill ay paghuhugas ng pinggan, ibang paraan naman ang ipinamalas ng isang lalaki mula sa Spain matapos niyang takasan ang kanyang bill na mahigit dalawang libong piso mula sa isang fancy restaurant. Kung anong modus ang ginawa ng lalaki, eto. Isang singkwenta anyos na lalaki na kinilalang si Aidas J na nakatira sa Alicante, Spain, ang kumain sa isang fancy restaurant pero pagkatapos niyang mabusog, inaresto si Aidas ng Spanish authorities matapos tumawag ng mga pulis ang manager ng kinainan niyang restaurant dahil napansin umano ng uh, isang staff na tila nagbabalak siyang uh, mag-dine and dash. Ayon sa manager, nag-order ng dalawang whiskey at isang seafood paella si Aidas na nagkakahalaga ng thirty-four point eight five euros o two thousand three hundred sixty-seven pesos at nang sinisingil na siya ay kukuha muna raw ito ng pera sa kanyang hotel room. Pero hindi nagpatinag ang mga staff at hindi hinayaang makalabas ng restaurant si Aidas. Tila nasa isang shooting si Aidas nang maladramatic niyang hinawakan ng kanyang dibdib at biglang natumba na para bang inaatake siya sa puso. Pero hindi effective ang acting ni Aidas dahil imbes na ambulansya ang tawagin ng mga staff, pulis ang tinawagan ng mga ito. Pagdating ng mga pulis sa restaurant, nakilala agad nila si Aidas dahil isa pala siyang repeat offender. At ang kanyang modus ay nagpapanggap na hina-heart attack para hindi makapagbayad ng kanyang bill mula sa isang restaurant. Dagdag pa ng mga otoridad, hindi umano ito ang unang beses na ginawa ito ni Aidas. Hindi lang din dalawa, kundi dalawampung beses na niyang itong inulit sa loob ng isang taon. Ibig sabihin, dalawampung beses na rin nadakip si Aidas at hanggang sa ngumingiti na raw siya tuwing inaaresto dahil wala na itong pakialam kung matutulog siya ng ilang gabi sa selda basta makakain lang ng masarap. Kahit ilang restaurants na ang nanawagan sa mga otoridad na tuluyan ng ikulong si Aidas, hindi nila ito mapagbibigyan dahil tinuturing lamang na minor crime ang ginawa ni Aidas. Magtatagal lamang ng forty-two days ang pagkakakulong ng lalaki dahil ang mga bill nito sa mga restaurants ay nagkakahalaga lamang ng thirteen euros hanggang sixty euros o eight hundred hanggang four thousand pesos. Ikaw, gagawin mo ba ang lahat ng klase ng modus, makakain ka lang ng masarap o pag-iipunan mo ito para makakain ng sa pangarap mong fancy restaurant? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.